Magandang araw po sa ating lahat. Gusto ko lang pong i-share sa inyo itong nabili ko pong solar. Bali ito po ay 100 watts. Ang sukat niya po ay 14.5 by 8, 8 by 15.5 cm. Ayan po ang sukat niya. Pero kung gusto niyo po ng mas malaki, meron po mas malaki pa dito. Mas maliit lang po itong nabili ko kasi po hindi ko po natingnan sa description kung gaano po siya kalaki. Basta ang inorder ko lang po ay 100 watts. Ayan po. Pero okay naman po siya kasi ano, nagana naman po, maayos naman po siyang dumating. Bali, kompleto naman po yung mga accessories niya. Ayan po. Bali, kanina po kasi binibidyohan ko siya, hindi ko po pala na-play. Pagkapindot ko po ay hindi naman po nakapaano. Hindi po siya nag-play. Kaya, ito po, bukas na po siya. Meron pa po siyang ano, ayan, installation manual para mas madali niyo pong maikabit. Ito po yung para sa ano niya. Ilalagay niyo po sa bubong or sa ano, sa pader po. Ayan po. Bali, ano po, ang pangalan po ng inorderan ko nito ay sa Shopee po ito. Ang pangalan po ng tindahan niya ay LED Solar. Ayan po. Tandaan niyo po, LED Solar po. Sa mga gusto pong bumili. At maayos po ang pagkakapak. Meron po siyang ganito. Palagay po dyan. Nakalagay po dyan para hindi po mabasag. Maayos po ang pagkakapak ng seller. Kaya inirekomenda ko po ang kanyang tindahan. Bali, may kasama na rin po siyang remote at may kasama na rin po siyang battery. Hindi nyo na po kailangang problemahin ang battery dahil may battery na po siya. Testingin po natin siya kung umiilaw. Ayan po, nakita niyo po, umiilaw naman po siya. At ito rin po sa baba ang off. Ayan po. Bali, linawin ko lang po sa mga gusto pong bumili, kapag na pumunta po kayo sa tindahan ni LED Solar at tiningnan niyo po ang ano, bali ang nakalagay po sa pinakang ano niya ay buy one take one. Lilinawin ko lang po, dalawang klase po ang nakalagay doon. Bali, meron pong one piece At meron pong buy one take one. Kapag ang napili po ninyo ay yung one piece, one piece lang po talaga ang darating sa inyo. At magkaiba po sila ng presyo. Bali yung ano po, pag buy one take one po, mas mataas po siya. Pero mas makaka-discount po kayo kapag buy one take one. Kaya, yung mga comment po kasi minsan na nababasa ko, naiinis po sila dahil ang nakalagay daw po ay buy one take one. Pero nung tiningnan ko pong mabuti, eh, dalawa po pala ang pagpipilian ninyo doon. Isang buy one take one at isang one piece lang po. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya, titingnan nyo pong mabuti kung ano po yung ino-order ninyo para at least po ay kapag dumating po ay hindi na po kayo nadidismaya.